To? No, yan ang lugar to? San Fernando, yan oh.
Grabe, grabe.
Ayan, nakabangka kami ngayon dito sa may bangka na walang katig. Ayan, yan oh. Ito yung sitwasyon dito ngayon kasi galing kami ng Camarines Sur, 4 days kami doon. Sumakay kami ng bus, ay tricycle. After tricycle, ito na naman, sumakay na naman kami ng bangka. After naman ito, lakad, tapos bangka ulit. Ayan yung sitwasyon ngayon. Ayan, grabe talaga, sobra.
Wala, tutupad naman si Kinoy.
Malayo pa to kaya hindi pwedeng lakarin. Yan. Ayan. Marami naglalakad. Sobra, ngayon lang nangyari to. Itong bagyo na to na binagyo talaga yung buong ano, Pilipinas. Grabe, nakita niyo yan, kalahati na yung ano, bahay niya. Nasa kalahati na. Bahay ba yan o may mga kabaong doon sa loob? Ayan. First time nangyari to sa ano, dito sa Kabikulan, itong ganitong baha. Ayan. Grabe ang sitwasyon talaga ngayon. Ito ngayon, no, sinasakyan namin bangka. Walang katig, walang ano. Anytime pwedeng ano to, pwedeng tumaob kung walang mag-aalalay dito. Ayan, nag-aalalay sila doon sa likuran. Ayan, medyo mahaba naman to, pamportihan daw to. Ayan.
Alalay lang nito dyan na di magkahaw.
Ayan sila. Alalay lang talaga sila. Ayan, nag-aalalay. Kasi mahirap pag ano, doon po kami didiretso yan, yan. Kita nyo na yan.
Ayan, pag na, masagra dyan.
Ayan, oh. Ayan talaga, sobrang ano, sobrang hirap. Oh, ito na. Ito dito, meron kami nadaanan dito na, ayan, bilihan ng mga ataol. Ayan, oh. Ayan yung sitwasyon namin dito. Yan, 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 yan. Alalay lang talaga. <laughs> Anytime pag hindi marunong yung nagdadala nito, tataob. Oh, grabe. First time sa Kabikulan to. Hindi lang dito sa Kabikulan bumaba, pati sa Quezon City, Batangas, Nueva Ecija, lahat halos bumaba tayo ngayon.
Ayan. Alalay lang kasi <laughs> walang ano, anytime talaga pwedeng tumaob. Kaya maupo tayo. Yan. Ayan yung mga nag-aalalay. Ito yung nagbaba. Ito. Oh, ito. Ayan. Wag lang malikot. Ay, hindi pa malulunod.
Ano to, pang ano to sa Peñafrancia?
Ay, oh.
Ginagamit.
Ayan, ngayon, grabe talaga sitwasyon ngayon dito. Sana mai-upload ko to ngayon kasi para makita ng ano, yung sitwasyon dito na hindi na umuwi muna ngayon. Iba. San Fernando.
Sa palayan. Malalim.
Grabe. Eto na, bubong na lang ang natitira. Ani, paupo ka lang dyan, han. Hindi, nakita mo to, bubong na lang natitira. Ito ang sitwasyon na dinadaanan namin ngayon dito. Dito kami dumaan sa may bandang taas. Bubong na lang, oh. Sobra.
Diyan, pag naka-ano tayo dito, nakadaan, maiwas na ano dyan. Maano na ang daanan.
Huwag lang malikot. Kasi baka tumaob yung bangka. Talagang mga beterano na 'tong mga ano na 'to.
Be, be, be!
Boy, be, kamay mo, be, kamay mo, may yero, be, may yero.
Kamay, kamay, kamay.
Mahirap. Buti kung kamay na bakal yan. Eto, grabe. Na-rescue na yung mga tao dito, ano?
Diretso sa poste, diretso sa poste.
Grabe. Hararumon dito, ano?
Lampas tao dito.
Parang, bakit ayaw, ano, ayaw, you know, grabe, bubong na nga lang, oh. Doon sa baba doon, yung mga ilog doon, walang tubig. Yung inagyan namin kasubago, walang tubig.
Dito ini San Fernando.
Grabe dito nangyari ngayon sa may San Fernando. To, San Fernando to, no?
Milaor.
Milaon.
Ah, Milaor na ito?
Oo, oh, asan pa nandyan sa pakalampas tulay?
Ayo.
Milaor na pala ito.
Ayan. Diyos ko po. Lord, kayo nang bahala sa amin. Pagalo na, Noy!
Baho.
Ano yan?
Baboy yan, baboy.
Ay, baboy. Melon amoy.
Baboy na lunod.
Amoy melon.
Yan, nakita ko sa dati. Yan o.
Para sa Agos.
Ha?
Ayan.
Saan kita sa dati, mga gimana John? Sa dati.
Malapit lang sa bridge. Yun na.
Ano to? Hindi pa talaga humupa to? Ganito pa talaga? O mas malalim pa dito?
Isang ano pa to? Oh, malalim pati. Humupa.
Sulog na. Kuyog sa sulog.
Parang malakas ang agos dyan, ah.
Marami na doon na, ano, na-trap na mga, ano, malalaking sasakyan, di man nakakadaan doon sa tulay. Maliit lang pati tulay doon.
Ano babae sir?
Sa may, ano, tulay.
Lang?
Oo.
Bababa kami sa Pasay. <laughs> Pasay!
Pasay kang Bicol.
Yay! Teka, si
<laughs> Ito, may kasalubong ko yung bangka dito. Ayan, oh. Ayan, mga kasalubong namin. Grabe to. Pwede ba bumaba na lang ng SM North?
SM na ba din?
Ayan. Ito, mga veterano na yung nagsasagwan dito. Kasi ito, delikado to. Pwedeng anytime, pwedeng tumaob to. Walang katig, walang katig. Medyo bumabaw na pala siya.
Oo. Dalawang katao nung una nito.
Grabe.
Kasi umiyak si Christine, babalikan yung dalawa. Ngayon magsasama, ano ko
Kahapon daw, itong lugar na to lagpas tao. Pero ngayon medyo bumaba siya ng konti, lagpas pa rin ng tao. <laughs> Dalawang tao. Grabe. Ayan. An. Okay, yan o, ayan. Nagawa. Tol, okay lang dyan, tol. Ayan na. Malapit na ba tayo? Malayo pa. Layo pa.
Sino ba? Lagpas, lagpas ang bangka dito. Ano ba eh?
Grabe, oh. Grabe yung mga kabahayan dito ngayon, oh. Halos yan. Halos lubog na lubog na. Grabe.
Doon sa Libmanan, walang baha.
2 days na halos uminit dito. Halos yung tubig dito sa may ano, hindi, ang anong lugar to na? Milaos, hindi pa rin bumababa. Bumababa siya na, magbabawas siya ng konti, pero yung totally yung ang lalim pa niya talaga lagpas pa tao. Yan. Grabe. First time yung kami sa Kabikulan to nangyari.
Ah, yan ba ito yun?
Opo.
Ay, yun pa yung mga palay dito.
Wala.
Wala na.
Wala.
Wala mang mga tanim.
Meron.
Kawawa naman yung may ano nito.
Yung iba, madali nang anihin.
Eh paano kung sumabay nga nito?
Oo.
Wala na.
Lugi.
Lugi negosyo, wala pang kita. Ayan. May bata pala ako nasa hub. Bawal pala sa YouTube. Patnay daw kami doon sa ano. Patnay daw na yun, no?
Patnal na.
Sa Camarines Sur.
Panglima ngunya. Panglima.
Wala, pinilit na lang talaga namo. Eh, bako, nag ano
Lakad.
Sa Libaran.
kami, nag tricycle pati nagpahatod sa ano.
Oh, mahulog ka.
Sobra talagang ano, talagang inano na mo.
Wala man pating mga bilihan pagkain dito.
Kaya nga, ayan, nakita niyo yung sitwasyon dito sa may ano, sobrang lalim talaga. Parang dagat na. Yung puno ng nyog, halos kalahati na siya. Ayan. Ayan, sitwasyon din dito. Yung ilalim nito, palayan. Ayan.
Yung kita oh. Yun, yung ano, kulay pula.
Saan?
Yung simbahan.
Doon kita. Sa pula na yon.
Yun, pula.
Yung parang may cross.
Oh, simbahan yan.
Ayun. Doon tayo.
Doon tayo, sir?
Malapit, oh.
Oh, medyo malayo-layo na pa pala, na medyo malapit.
Yung parang may cross na pula?
Oh.
Oo.
Yung bubong?
Ayun, no, na yun yun. Doon pa kami pupunta sa may ano na yan.
Doon pa yan sa may mga bangkaan dyan kayo sasakay.
Kulay pulang bubong.
Kulay pula, simbahan ba yan?
Simbahan niya.
Diyan pa tayo, no?
Oo.
Oh, malayo-layo pa nga na medyo malapit. Ayan. Grabe.
Marami dyan, ano? Ahas.
Ito yung mga manok, oh.
Bibi.
Buti pa yung manok nasa taas, safe silang dyan, oh.
Bibi.
Bibi, yung mga bibi, oh, sarap naglaro pa sila. Ayan, oh. Ayan, oh. May may-ari niyan.
Wala.
Pwede na magkuha, magtigsaro. Ayan.
Ano?
Experience talaga to. Yun pa, medyo malayo pa yung pupunta namin, nandun pa. Mapagalo ng pagsagwan ano. Ano, Noy? Pwede na dyan na ba naman gin, Noy? Katapos. Gin. <laughs> Mamayang gabi.
At saan? Okay. Puro busog-busog pa rin inumon.
May na.
Wala na.
Eh, may inumon.
Wala man na sa ulan sa naga.
Sarado.
Sarado.
Oh, sa lubog bagay ito, adi.
Ay, di na mag-inom. Magbakay na sana ng alcohol tapos sindihan. Oh, pag alcohol baga pwede baga sisindihan, sindihan mo sana yun. Pag nasindihan niyo, nahari na yung ano, pwede na nga alak yun. Sa kulungan baga ayaw niya gibo.
Oo.
Days, oo, sa ano, day sila ning nababakay na alak.
Igali lang sa alko, sa ano.
Kaya alcohol pwedeng ilaw. Sisindihan lang yun, maubos yung ano, pwede na.
Inumin.
Inumin, alak na. Ayan. Ayun yung pupuntahan namin, yung kulay pula na yan na nakikita nyo para simbahan yan yun. Sobrang layo.
Layo pa niyan eh.
Malayo pa. Doon pa kayo pupunta. After nito, bumaba kami dito, maglalakad kami. Tapos sasakay na naman kaming another bangka. Ayun. Yun yung sakripisyo. Mayo man yung signal ng ano dito. Mayo man yung signal ng dito dito.
Wala. Globe.
Globe ang malakas dito, ano.
Yung globe.
Globe.
Globe, iguana.
May tower dyan ng globe yun, oh. Tower ng globe yun.
Ah, yan, oh.
Yan, oh.
An, may signal ang globe.
Dito da eh.
Baka may signal, nandyan yung tower ng globe.
Mararong ba talaga ito? Tayo lang ang pungkang nyugo.
Ayun nga ni, ayan oh, ayan yung puno ng nyog, halos kalahati na lang yung natitira oh. Oh. Kawawa naman yung paling tao dyan.
Kaya nga na, dapat makatahaw kita. Dapat makatahaw.
Duman sa may ano, batag. Sa may batag siyan. Ano?
Puto sinagihan ka ito, oh.
Ano ka yan? Dahil man, wa man yan ilis eh. Yun.
Dingilis yan?
Ay, ini may ini sini.
May ilis si Masagrad.
Kaya si ano,
Hay, ay, na makina nito.
Nalubog sa baha.
Dai na ano, gamit.
Dahil na ganda.
Eh, may kasalubong kami, papunta naman ng Tondo yan. Tondo.
Yung mga ano kasi dito, mga rescuer, wala mang ginagawa.
Oh. Dito na mismo nanggaling sa mga taga rito, yung mga nagre-rescue dito, ha. Wala raw ginagawa. Ayan. Buti pa itong mga ibang tao dito na ano, nakakatulong sila kahit na magbayad ka lang sila kahit konti, ayun. Pwede na sa kanila. Ayan, narinig nyo na mismo sa mga tao dito na ano, nagbabangka. Ayan. Rescuer, pinipili lang ba o ano?
Di sila nagpapasakay ng marami.
Oo.
Bagahe lang.
Bagahe lang.
Hindi.
Ano bang importante, bagahe o tao? Di ba tao dapat ang sinasakay nila?
Ang buhay ng tao, hindi na.
Ay, naku, Diyos ko po. Oh. Yung mga kangkong, oh, pinapang-adobo.
Ulam.
Shampoo na sana na yung kuyang. Shampoo na sana.
Dumaan dito si Gob Villafuerte, wala man. Ang binigay, dalawang cracker.
Buri niya po niya.
Papa, ano na.
Pigpatapok.
Ayun, tinatapok si Luigi.
Malapit na po ang eleksyon. Yung maging totoong tao lang sana. Huwag yung pakitang tao. Diyos mio, Purisima Maria Jesus. Grabe.
Ay, kung lakawon pala nini, grabe. Halaway, halawigon.
Halawigon. May mga ano pa dyan, maalos.
Nag-atras nga ni siya, rusa mo.
Paano na ka dyan? Dai man naagi dyan. Paano ano, sakyan? Di man nakakaagi. Hanggang tulay lang talaga.
Ay, yun pala, maganda pala talaga hindi tayo sumakay ng truck kanina.
Maano naman kayo dyan.
Stranded lang din.
Hindi. Oh, umikot din yun, oh. Nag-ikot baga, oh. Yung truck, yun, oh. Umikot.
Eh, iyo.
Backing siya eh.
Di man yan makakaano, marami ng ano doon. Baka magiba pa yung tulay doon.
Ayan, yung tulay na yan, dadaanan na yan. Yan, ah.
Atras yan, atras yan.
Bumabalik yung mga truck na sinakyan ng mga ibang tao kanina doon sa pinanggalingan namin.
Ayan. Ito, ano ba to? Kalsada ba yan?
Opo, kalsada. Papunta yun doon.
Highway na yan eh, highway.
Papuntang Pili.
Ay, ito ba yung highway?
Oo.
Papuntang Pili.
Ah, ito pa yung papuntang Pili.
Oo.
Ay, yung bagong highway.
Oo, papuntang Pili.
Ito po yung highway ng Pili ngayon. Yan. Ayan, nakikita na lang yung barandilya ng ano.
Barandilya ka dyan.
Ayan. Hanggang doon. Baha. Wala talagang makakadaan. Makakadaan lang talaga dito bangka. Ayan, grabe.
Oh, bago pa lang ito eh.
Ayan. Yung ibang truck na sinakyan ng ibang tao kanina doon, yan, bumabalik sila kasi sobrang dami na rin. Baka yung tulay doon bumigay. Yan, pinapabalik sila ngayon. Yan, oh. Daming tao doon na naka-standby. Ayan.
Highway yata to ah.
Dios mio purisima. <clears throat> Kamot, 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 kamot.
Alalay, alalay oh. Alalay.
Brake fluid pala to.
Mababaw kalsada dito, mababaw.
Ito, medyo mababaw pala dito ng konti. Ayan. Tatawid lang tayo. Doon na naman tayo sa kabila.
Doon tayo mag-duck, sir. Yun, sumayad na.
Ayan na. Sumayad ng ano, naglason.
Ito ang saurya ng guba, si ano, tawag.
Sino ba ang bababa? Kami?
Hindi, yun. Sauli yan.
Ah.
Mabasa kayo.
Ayan na. Dito kalsada to, medyo mababa. Ayan. Ayan, dito na naman kami sa kabila.
Ano na tayo. Paspas na tayo. May alo na.
Ayan na. Parang malakas ang ano ah. Parang malakas ang tubig ah.
Hindi ka para sa Sagrad pa. Lord, paabutin nyo kami doon.
Sumabit.
Tara.
Pili si kaya.
Diyos ko, andito nga na kami dito.
Bumalik yung mga truck. Wala na.
Patao-tao kita man John para mapasulog lang kita.
Oo, pasulog na.
Ayan.
Ano tayo magda?
Ayun, mga rescuer, oh, sige lang ikot-ikot sila dyan.
Ayan yung mga nagre-rescue dito, nakakita ko doon, iisa lang.
Pala yan.
Hoy, kuya, may river daw dyan. Baka man anod-anodin mo kami dyan, ha?
Saan? Saan? Wala dyan?
Wala, wala, wala.
Wala.
Alog din. Yung ano, yung tulay.
Aw, doon lang yun sa tulay.
Kuya, baka anodin kami, ha?
Wala man dyan ilog.
Di naman kasali sa 200 ng anod.
Huwag ganon.
Grabe. Pumunta lang siguro yun ng mga nagre-rescue dito para mamasyal. Diyos mio.
Oh, sige, picture, picture.
Enjoy. Picture-picture din sila. Yan, hindi namin alam yan ha. Hindi sa mismo mga tao na dito nanggaling, yung mga nagre-rescue.
Para mapakuyog kita.
Walang ginagawa.
Mapasulog lang kita.
Patulog na. Kadak na tayo.
Oh, sa gustong kumuha ng kangkong.
Gustong gumawa ng kangkong.
Ano?
Walang uuwi hanggang walang nahuhuling isda. Nadamay pa si Muruami dito. Ayun, malapit, medyo malapit na kami. Ini na yung Bulkan ng Naga, no? Yun na ba yan, no? Ha?
Sarog.
Isarog?
Yung ang bulkan mo doon pa yun, di kita.
Ano pa? Hindi pa nakita. Isarog lang pala yan.
Ano ba?
Ayun.
Hindi yung kita. Diyan na yun sa may ano, Pili, Carolina.
Sa palagay mo, ilang pilang araw pa to bago mo pa?
Ito dito sa Palayan, mga 1 week.
Oh, hindi. Diyan sa ano, yung sa pwede na madaanan.
Daan, mga dalawang araw.
Dalawa, tatlo, ganun.
Oo, dalawa, tatlo.
Ibig sabihin siguro dito sa lugar na to mababa to, no? Kasi doon sa dinaanan namin doon, wala naman mga tubig.
Uy, makinig daw kayo. Hindi nakikinig. Huwag kayo hindi nakikinig na kung 180 na lang yan. Kuya, makinig kayo. Natatakot na nga kami.
Ano yun? Oh.
Marami dyan na, ano, ahas, yun o.
Saan ba na?
Ito ah. Yan nag, ano, sarampa ng mga ahas.
Yan din, umakyat din sila sumampa.
Oo. Marami dyan.
Mahirap.
Pag diyan ka napunta, sigurado.
Oo, may ahas yan. Sigurado.
Hindi mawawala ng ahas yan ah.
Ayun, oh. Pagkain.
Nakakuha na siya ng pagkain niya.
Kanino kaya ito mga itik?
Ayan, ang daming itik dito ngayon. Grabe yung itik dito. Pabor sila sa mga pagkain dito ngayon. Kanina may dadaanan kami patay na baka doon sa may kalsada, tapos may nadaanan din kami patay na baboy dito. Dito siguro yung mga inanod. Ayan, daming itik dito.
Maraming itlog yan dyan.